Makatandog sa kasing-kasing ang pagatod sa lubganan sa usakab batang bago lang himugso o nakita ang wala na ikinabuhi sa kasagutan. Ganyang buntag, gikarga sa sakyanan sa punerarya ang bata nga nasulod na sa gamay ng lungon. Gihimo sa usakal layko nga si Samson Iskabarte ang pagbindisyon o ang pagampo ay hagisulod sa nitso ang bata nga ginganlan og baby Angelo. Ang sagrado siya kay sa kalawa, sa tao, lalo sa mga anghel, ah uh, kinanagi siya uh, tagaang siya o kanang kapahulayan o kanang uh, luna. Kaya buluan, nga si Bibi Angelo na palgan sa Usaka Wilder nga nagtrabaho sa usa ka Gambalay sa St. Joseph Lagao, Nobyembre 30 sa hapon. O sumala sa nagresponde nga social workers, ilang nakita nga wala na ang tonga til sa bata. Galeno sabi nga nagmando si Kapitan Jaime Tatad sa pagsusi sa mga mabdos sa mong kalye o kinsay naglabay sa bata sa kasagbutan. Samtang, Nagpasalamat ang Barangay Council for the Protection of Children sa mga nagtabang aron mapahiluna ang lubong sa bata. Salamat po sa pagsuporta sa Barangay Council as well as po sa CSWDO nga nagpa, nagtabang anil sir so, labi na sa pagpahiluna sa kay Bibi Insilo no, sa iyang lungon. In the heart of changing lives. Christopher Jason sa 89.5 Brigada News FM Jensen. The Misca News Authority.